Good day at good night sa inyong lahat, mga kabindors. Kumusta na po kayo? Ito, nagra-ride tayo papunta doon sa pinagtitindahan ni Ate Rona. Bisitahin natin, mga kabindors, samahan niyo ako at makita natin ang kanyang ginagawa. Ayan, ito naglalakbay tayo papunta roon at masilayan natin ang kanyang pagtitinda. Ayun mga kabindors, shout out sa inyong lahat, sa aking mga viewer at sa aking mga subscriber at sa aking mga nag-sponsor sa aking maliit na channel. Shout out sa inyong lahat mga kabindors. Ito ay pupunta tayo sa ating mission ngayong araw. Ang pag-update kay Ate Rona doon sa kanyang tindahan na bago. Bagong tindahan kasi hindi pa naman nagtitinda yan si Ate Rona. Ito, malapit na tayo mga kabindors. Masisilayan na natin ang ginagawa ni Ate Rona. Ayan, natatanaw na natin mga kabindors. Yan daw siya sa ano na yan, sa labas ng school. Mountain Heights High School. Ayan, natatanaw natin. Ayan mga kabindors, nandito na tayo sa pinagtitindahan ni Ate Rona. Ito mga kabindors, yung paninda ni Ate Rona. Oh, Ate Rona, kumusta?
Kuya, okay lang kuya, ito. Ah, kulang ng kaunti. Tayo papaypayan mo ko rin.
Buti may ano ka na, nagkaroon ka na ng business dito. Nandito si Ate Rona sa Mountain Heights High School. Dito siya sa labas ng school siya nagtitinda. Mas maganda dito ano Ate Rona kasi parang ikaw lang ang nagtitinda dito.
Oo. Pipay.
Ayan, may mga bumibili na. Hindi man ito mga estudyante, ano?
<laughs> Mga dito-dito lang sa ano ah.
Sa labas ito. Oh, lalo na mamaya siguro paglabasan.
Mamaya pag naglabas ko. Lagyan mo na lang din ng yung isa ko dapat ay isa yung dinala mo din.
Wala nga, di ko nga mahanap.
Nandun, yung hinugasan ko nga eh. Akin. Nandun yung isa. Ano pa ba eh?
Ay, yung isa, walang order. Wala kang order, be?
Wala siyang order eh. Yan o.
Ah, fishball sa kanya.
Siya yung sa kanya fishball.
Ano masarap yung ano? First, ano? Pangalan dyan?
Rice.
Price. Sarap, be? Sabihin mo, kung hindi masarap, isasauli natin.
<laughs> Masarap ba?
Sarap? Ha?
Nahiya ka pa eh.
Wala, nahiya.
Ha? 20 yan eh. Sabi mo 20. 20 yung meron pa. Ha? 20 sabi mo eh. Kaya 20 ko na. 20 yan dito no. Sabi mo 20. 20 sabi mo.
Yan nga ang problema dito. Ano, Ate Rona, kung pag umulan, eh, nako.
Yung isa dapat sa'yo din.
Ano?
Yung isa. Yung hinugasan.
Wala nga, mayroon na
Wala.
Nandun.
paano pabalik-balik, ma.
Nandun sa may ano. Yung upuan dali mo mamaya. Hindi ito ipangit eh.
Sabi na kaya pabalik.
Ano lang.
Ah, itong baso na yan na maliit, magkano ang ganyan?
10 kuya.
Ah,
10.
price. Magkano ang order mong fishball, be?
Oo, 5 piso.
Ah, 5 piso.
Kahit sa lima-lima lang. Ah, dali gid na.
Ay na, tama. Mama, hulog oh.
Hayaan mo na muna eh.
Yan dito ang sila nagsasalang sa puno ng kahoy na ito.
Mama! Mama! Dito na mo matapakawan na.
Teka lang.
Paano maglalagay?
Yan nga ang problema dito, Ate Rona, pag yan dumating yung ulan, nako.
Yun na nga eh, kasi wala nga ako kuyang ano eh.
Ano kaya? Napakahirap ang
Yung sa inyo doon na plastic ko muna. Mamaya na, mamaya.
makapag-produce sana ng payong.
Hindi ka lang kita mapahulog.
Eh, bakit ako masakit yung tingin mo?
Kaya ang merinda ko na kuya.
20 pesos na kikiam.
May kumain ko ba?
Mama, bumibili ma.
Ay, ayan din.
Ayan na, nandyan na yung mga customer mo.
Ano yung bayad mo?
Nandito sa ilalim nitong, ayan.
10 Nakakita. Ayan, salamat. Ay, may sasaing.
Naka,
Akala ko di pa
asan na yung ano, mama? Yung pang ano?
1, 6, 7.
Tapos na tapos.
10 dito, Day? At saka halo mo na 10 kikiam. Hindi, meron na. Pero baso kaso. Isahan na lang. 4, 4,
Ubi, bakit nandito ka?
8,
Tulungan ko po si mama.
At tinulong, wala kang pasok ngayon?
10.
Wala.
Bakit? Anong nangyari? Anong ano?
Hindi ko rin po alam eh.
Ah, nagtawag yung ano, yung teacher mo. Nasaan si Julian?
Sa bahay po.
Ayan ang iwan doon.
Opo, tipo may sakit daw po siya na
Ah,
po yung naiwan.
10 rin dito, Day?
oo. Abutit, tinulungan mo si mama mo dito magtinda.
Wala po kasi siyang kasama dito eh.
4,
Eh, kasi wala ka man pasok ngayon, tama yun.
7.
Diba? Kasi pag may pasok ka, hindi ka makakatulong. Kasi anong oras ang pasok mo? Alas,
Dito na lang, may suka ko dun.
11:45.
Ayan, hindi ka makakatulong sa kanya. Ah, salamat at nandito ka kasi wala ka man pasok.
Thank you.
Tinulungan mo siya. Diba? Maganda yun.
Kuya, oh, mainit-init pa.
<laughs> Ah, mamaya, ma-order ako mamaya.
Mainit pa nila. Bili tayo ng ano kayo mamaya dami.
Ayan, nandito tayo mga kabindor sa pinagtitindahan nila. May isang problema dito. Ayan, ang iniisip ko yung isang problema nila. Yung ano talaga, pag dumating yung ulan, naku.
Lima lang sa'yo, no?
Sana magkaroon ka ng ano no, payong sa lalong madaling panahon.
Yung 3 pesos na paano mo kay Papa mo
Pero para Hindi kasi pwede maglagay dito ng trapal ko eh.
Kaya nga eh, ayan ang ano na lang dito, the best solution, yung payong na lang kung makakakuha ng
Payong na lang talaga. Kaso lang, saan ko kaya kukunin? <laughs> Saan ko kaya kukunin yan, kuya?
Kaya nga yung sa madaling panahon ano, kasi siyempre araw-araw ka nagtitinda, eh siyempre sabihin na natin mag-ipon ka ng pambili, matagal pa. Paano kaya yun?
Oo nga eh.
Paano kaya makaka-produce tayo ng inyong payong dito? Magandang pwesto ito dito, Ate Rona. Oh? Pero iyan, ano yan, marami sila dito pag naglabasan yung mga estudyante.
Nakadalawang timpla po ako ng alam eh.
Anang Diyos. Nung isang araw, kasi sabi mo doon sa ating isang vlog, eh, isang araw ka, pangalawang araw itong pagtitinda mo.
Apo. Eh, nakabili ako ng sagot gulaman, kuya.
Mm.
Kaso lang may natira kahapon, si Jillian, pinagay niya na, kaya yun, inubos ko na lang.
Ah, oo.
Para sa ano naman, yung sago na lang, sago gulaman.
Mm.
Ah, pasukan na din. Kasi, ano, para pa iba-iba naman yung palamig kasi magsasawa din naman sila kung isang klase lang.
Kaya,
Kaya sasalitan din naman.
kaya nga.
Kaya, ano. Buti nga wala siyang pasok, sila palang pasok. Huwag di tawag din ng teacher na huwag na lang daw pumunta kasi wala daw sila.
Mm.
May ano daw sila eh. May ano yung mga teacher kaya yun, walang pasok sila.
Ay, oo.
Eh, pero sa Lunes, solo flight ko na talaga to.
Mm.
Ako mag-iisa.
Eh, buti na lang at ano, nandito siya.
Eh, kaya mo na.
Yung isa naman iwan doon sa bahay para may bantay.
Nandun siya sa bahay kasi nga may utos si papa niya doon na kain si papa niya.
Mm.
Ah, ano ka doon? Ubos na nga yung kalan ata yun eh.
Mm. Yan, fishball kayo dyan.
<laughs>
Kikiam po. Ang sino mang gusto ng ano dito.
Mamaya, marami yan. Marami yan mamaya ang bibili niya. Hapon nga eh, sabi ko na.
Ay, ma'am.
Eh, ano kaya to? Sa awa ng Panginoon, naubos naman eh.
Tama yan ba na ginagawa mo, ano, Jolina? Tama itong ginagawa mo. Kapag wala kang pasok, lagi mo si mama mo dito samahan, no? Na siya ay magtitinda para Mayroon naman siyang katwang dito.
Sila.
Kasi sa panahon na may mga pasok kayo, eh mag-iisa lang siya dito. Bawian mo na lang pag wala talaga kayong pasok. Samahan mo talaga siya dito. O kaya kung si Julian naman ang dito, ikaw naman ang sa bahay. Ikaw ang magbantay doon, di ba? Yan na lang ang gagawin nyo para din naman ito sa inyo. Meron kayong pambaon araw-araw sa inyong pagpasok. Kaya nagsusumikap itong ina nyo na magkaroon ng income.
Sa nag-comment sa akin, ko na, sinunod ko na.
Yan eh, pasalamat tayo doon sa mga nag-comment kasi naging isang aral yon para gawin ang mga nararapat. Pero ang ano mo dito, Ate Rona, ang ipinuhunan mo dito, yung ano, sabi mo sa doon sa isang vlog natin ay yung pambayad mo ng bahay muna.
Opo. Eh, hindi ko talaga kung ano eh, unti-unti.
Pinapaano niya nga daw yung pag niya sa Lagi daw hinihila yung buhok niya daw gano'n.
Pasensya na ha.
Sisigawan pa yung
Wala pong problema.
Mga anak natin ang kukulit.
tenga niya.
Grabe.
Ganun talaga, may kailangan talagang...
Mga bata talaga.
Kasi isipin mo, inisip ko, anong buwan pala ba ngayon? Ang dami pang buwan. Sabi ko kung ganyan kayo ng ganyan, eh, di ba? Sabi ko, ang dami pa kayo, mag-banding na kayo ng ano nga. Sabi ko, sabi ko, ganyan na.
Hindi na ako nagrereklamo na. Pinapalo ko na lang yung kamay nila.
Kaya lang,
Ay, ito, tulad niya, no, hindi
Mahirap din ito, Ate Rona, ano, pag mahangin ako. Pero may nabibiling ano yung screen diyan. Saan kaya ako nakakita nun? Yung pinaka-screen sa hangin na hindi siya maihipan ng hangin.
ano lang talaga
Saan kaya ako nakakita nun doon sa mga nagtitinda rin ng ano, mga may takip yung ano nila.
yung dalawa dito sa
Nagtitinda rin ng ganyan. Tanong ko nga kung magkano yun. Yung pantakip diyan.
sabi ko natin, sabi ko, taguduko ka talaga. Kasi matinis siya sa Tagalog.
Buti pa hindi ko nga pinatay, no?
Kaya kasi siyempre, nag-asawa na bago na.
Pero ayan na mainit. Hindi ha.
Lagi naman kasi yan sila dito, nagpa-practice. Kasi dumadayo pa sa may parang saan ba banda yun? May court sila, ginaano naman nila sa usapan nila kanina.
Ikaw yung nag-order ng price?
Tingin ko nadadala lang eh. Kasi
<laughs>
Ha?
nga
Sir,
Ikaw?
napapasama lang.
yung mapugi.
Hindi naman talaga siya yung masasabi mong
Ikaw yun?
Si Pugi.
Antay ka lang kasi mahangin.
pasimuno talaga.
Yung ano natin, eh, hinahangin yung apoy natin, ha?
Maaaring nagkano lang. Nilalapitan siya ng isa. Siyempre madadala, di ba?
Ayan, oh.
Sabi ng isang barkada niya, sige nga le, ito rin.
Kaya, ano na rin naman. Kaya yun na nga yun. Noon pa sila nagsusumbong, may nasa nga doon sila ng dalawa. Ay, hindi ko lang pinapansin. Sabi ko, tiis, tiis. Ito huli na, nagsabi na maayoko na. Sabi ko,
Ayan po mga kabindors, hanggang dito na po ang ating update sa tindahan ni Ate Rona. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at panunood nitong aming vlog. Ayun si Ate Rona nagluluto ng fries. Ang hirap din ng ano niya kasi mahangin dito. Walang panangga sa hangin yung kanyang kalan. Saka nandito lang siya sa iyang puno ng kahoy na ito. Nagluto, walang ano na lang, iyang tiyagaan na lang, ano.
Oh, ganun. Tiyaga na lang po talaga, kuya.
Oo.
Kasi kung hindi ko pagtiyagaan, wala talaga.
Yan, thank you, thank you po sa inyong pagsubaybay at panonood.
Ate, kulang ako ng peso, pe. Wala akong bariya eh. Kulang ako ng peso.
Maraming salamat po sa ating mga mahal na sponsor na siyang nagsusuporta nitong aking munting channel.
Eh, ano ko na lang.
Shout out po sa inyong lahat.